Boy, bago yan ah.
Ay, may naiwan ako tin. Pambintusa. May naiwan ako. Pakikuha nga saan yung ano. Ayun oh. Ayun oh. Yung pula na yan. Yun. Thank you, thank you. Hi. Diyan lang po kay nanay. Babalik ako. <laughs> Ang ganda ang pagmasdan, tahimik na lugar.
Ay, siya po.
Ha?
Siya po, babalik kami. Siya po! Busy.
<laughs>
Ay, tita ka.
Ay, nay.
Ay, andyan pala ikaw.
<laughs>
Ayan. Andyan si Inday. Kanina ka pa dyan, nak?
Opo, mga ano, alas dose.
Ah, ayun kayo, pahilot kayo.
Oo, eh, baka Biyernes pa ako uwi.
Biyernes pa?
Oo.
Inday. Andyan si Rocky.
Biyernes, Sabado. Malapit na pala birthday na nanay ah.
Hilot!
Ito, ito, ito yung luto ko. Hmm.
Saan galing yan? Pangasinan din.
Hindi, sa Bulacan lang.
Ah, Bulacan.
Oo.
Wala ba yung driver mo?
Wala eh. <laughs> May pasok eh.
Kanina ka pa anak dyan?
Opo. Mga alauna no.
Ay, kanina pa pala.
Alauna.
Ay, nako.
Ay, Mariano, papamilya ko.
Ha?
Ano ba?
Sino?
Diyan sa kanila. Hmm. Hmm? Kay Mariano.
Si Mariano. Yung may tindahan?
Bayad na ba dyan?
Yung may tindahan?
Yun. Vlogger pala kayo eh. Vlogger. Minukbang namin yung pagkain.
Yung ano?
Pagkain ni Jaja tsaka ni...
Uy!
Ba yan? Sus, Ginoo.
Hindi ka sanay talaga dyan, mahirap yan.
Uno! Dos!
Hindi ka sanay dyan, mahirap yan.
Bibi, magpahilot daw yun.
Diba, papahilot ba?
Doon daw kay Inday.
Ah.
Doon daw anak.
Doon ba?
Oo, si ano.
Wala. Uy, si O C yan ah. May clan ka?
Opo.
Oo.
May lipat ka ba ng matres ano?
Ano ba siya? Yan, bebe.
Andun daw si Nanay Bebe dito. Andun ba? Kay Mariano.
Sino ba?
Tan! Pahilot ba?
Masakit na yung balakang.
Doon sa, sa iyo na oh.
<laughs> Sa ating Balakang?
Sa iyo, ba makahiga ka?
Hi guys.
Oo.
Hi guys, welcome to my vlog.
Hi guys, welcome to my vlog.
Ito, ito, ito. Mag-hi guys ka.
Walang pera.
Sa likod, pwede ba?
Oo. Sige, tapos na ito. Dito kami ngayon. Ganda ng ulap oh. Welcome to my guys.
Mga tawarin yan.
Ay, sibuyas.
Yung mga pinulot yan.
Ay, sibuyas oh.
Pinulot. Rin. Talaga, oh.
<laughs>
Malakas talaga bahog mo. Bili ka ba?
Isa lang.
Magkano kilo ang sibuyas?
twenty ko po rin.
Uh, hello po.
Welcome to my vlog.
Ay, wag na po kayo magbabad ng tsinelas. Okay na po.
Okay, pasok mo ng ganyan.
Hindi, wag na po. Diyan lang yan. Ano po bang masakit sa inyo? Ano po ang pangalan nyo, sir?
Mariano.
Si Sir Mariano. Ilang taon na po, sir?
fifty-nine.
fifty-nine. Oh, kaya bata-bata pa.
Uh,
Isang taon na lang para senior na.
oh, sa May.
<laughs> Aba. Ah, mag senior na pala sa May.
Uh,
May ano po?
eight.
Aba. Ah, kabirthday mo pa si Papa ko.
Uh,
Ayun. <clears throat> Ano po yung nararamdaman po ninyo?
hindi, pagka nga yung mga ganito, parang namamahid ba?
Mm.
Tumutugon kasi rito sa may baywang.
Oh, matagal na po yan.
Tagal na.
Mga gano'n na po katagal.
Live po ba yan? Live?
Video lang.
Ah.
Hindi, kwan na, mga, baka hindi lang limang taon na eh.
Mm.
Eh, kasi nga noon, parang naabuso yung
Yung reels nga marami din nagko-comment eh.
pagbubuhat ba ng may bigat, gano'n.
Oo.
Kaso lang ma yung
Tapos sabay ligo, no?
Oo. Tapos na kukuha ng tubig na malamig, gano'n.
sabi nga, gumawa ka ng page.
Mm.
Paano ba yung gumawa nun?
Para Facebook, ano, ano sarili mo ka?
Gagawin sa rin na. Ano gagawin sa rin na ako gano'n?
Sige, tay. Ah, sige, sir. Natin yung ulo.
Ano, nakadapa.
Tapos na pa po kayo.
Al alis yung may damit.
Ah, sige, tayo ka muna, tayo. Tayo. Tayo muna.
Mm.
Ano na natin tayo para... Yan, dito na lang ulo niyo, tay.
Binabalatan mo!
Binabalatan talaga makinis.
Yan, dito yung ulo niyo. Patanggal po yung damit.
Binalatan mo na nga, sira.
Binabalatan.
Almost five years na pong masakit ang balakang nyo.
Oo, baka humigit pa.
Mm.
Dahil ilang, para, ilang piraso pa lang ang mga anak ko noon.
Oo. Tatay, ah, lagi masakit ang kanyang balakang. Binabalakang, ah, fifteen years old. Yan. Sa tindi. Sa tindi ng kanyang sakit sa balakang. Ano po yung damit? Oo nga, ayan. Kailan niyo po ito huling pinahilot?
Hindi ba na, kung eh, gagamit lang ako ng mga gamot na yung pampakalma ba? Gano'n.
Opo. Ayun lang po ang inano yun pag masakit po yan.
Oo. Eh, nakakampat naman kahit paano.
Tapos, ilang araw lang, bumabalik na naman.
Oo. Pagka nagbubuhat ako ng mabigat, pagka kon, eh, na, nakukon pa na sinusumpong, eh, patay na naman ako rin eh.
Ngayon po, nagbubuhat pa rin po kayo ng mabigat.
Oh, pagka nagkukuhan kami ng mga pataba, nag-i-spray. Gano'n.
Hmm, oo nga po, ano nga po yan. Hirap nga po yan.
Oo, eh, eh, kasi nga, pagka nagbubuhat ng mabigat, pagka ako susumpungin.
Masakit sa balakang. Oo po.
Uh, sabi ko, kailangan kaya ka ako ma... Katikim naman ka ako ng konting kaginawang ka ako eh.
<laughs> Oo. Sa, ah, buti po, naano kayo ni Justin.
Oo. Tinanong nga kanina, eh, papahilot ka ba? Ikaw kuya, may ka sa akin, eh, kung meron ba ka ako?
Mm.
Eh, andyan ho ay kayo, kanay ka ni Tintin, eh, sa akin, noon pa, nung nabalitaan ko.
Mm.
Eh, eh, nung tinanong ko nga ro sa uh, mga bata, naku, umalis ay kakuyang, pero babalik nga kayo.
Mamaga po pala ito.
Oo. Eh, kasi nga, ang kun namin panay sa bukid.
Oo. Sa, saan po mga bukid nyo?
Dati eh. Doon papunta ro sa Tabuating, kulang sampung hektarya yung ginagawa namin na bukid.
Oh? Ba, laki pala.
Oo.
Araw-araw po yan.
Oh, araw-araw. Yun lang din ang kinukuha ko sa mga pamilya ko, yung magbukid eh.
<laughs>
Kumita ng maganda-ganda yun. Naka, kahit paano, nakapagpapaayos ng konti rin sa bahay.
Oo po.
Nakapagkukundar ng mga gamit. Uh, kaya Aling Rosing noon, na ako nang ko rin mainam ay kahumilot ay kayo. Kan kay ka baka um, maalis ay kayo yung kon mo ay ka na yan.
Ano po ba ngayon? Miyerkules?
Oo.
Sa Biyernes po, ipahilot niyo po ito ulit.
Mm. Eh, di babalik ka sa Biyernes.
Hindi po, hanggang Biyernes po ako dito eh.
Ayo. Oo.
Para pumano talaga ito. Mawala, para mawala talaga yung
Eh, nung nabubuhay nga yung mais ko eh. Dito. Sabi ko sa kanya, kahirap ka ako ng ganun eh.
<laughs>
Hmm, Pagka ako, nagpamasahe ako sa mga bata, tapakan niyo mga kabilin ko.
Oo. <laughs> Para mawala lang konting ano.
Uh, parang mawala yung sakit.
Oo.
Eh, sabi nga nila eh, ang na makukuha na yung likod mo. Eh, kuminsan ka ako, okay naman. Yung pagka naglalagutukan ba, parang nakukuha ka, okay, mga buto.
Oo po.
Ang sa kanila.
Isa pa nga ako.
Minsan ka pa umuwi.
Sa Norzagaray po, Bulacan.
Hmm.
Ang palay.
Sa garay.
May tatlong oras biyahe.
Hmm.
Kalbo, laro na. Wala. Laro. Ano?
Diba?
Oh. Sabihin, hindi kita pag magkakape. Sabi ko ni. Pepay, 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 pepay. Yung blue ba ito kanina? Kanina, andun nga kanina eh. Ewan ko kung ano. Oo nga. Binugo ko nga kanina eh.
Ilaw, ilaw ka mo vlog.
Alam ko na dyan. Ayun na. Tatanggal yun.
Ito may phones.
Hindi ko matatanggal.
Yun, tatanggalin ko ang marami. Hindi mo masakit. Di ba bakit hindi masakit yan? Hindi ba bakit hindi hindi? Bakit hindi bakit hindi?
Sige nga, ano.
Marami.
Check.
Into your eyes.
Mm.